Magandang tanghali mga kapobre at nandito kami ngayon sa lugar ni Kenneth. Ayan, isa sa mga scholar. At nandito kami sa gilid ng Aklan State University. Ang break time ngayon ni Kenneth ay alas 12 ng tanghali. So nandito na ho kami, alas 12. Nakakain na rin kami ng biskwit. Medyo pasensya na kayo, medyo wala tayong mga vlog last time, no? Medyo busy tayo. Mas nakatutok tayo ngayon sa mga balitaan. Alam naman natin na sa ngayon medyo mahina talaga ang YouTube channel natin, kaya less talaga ang budget din natin sa pag-travel sa iba't ibang lugar, ano po. At saka yung isa pa dyan ay less din yung budget natin ngayon sa charity natin. Ibig sabihin ko, di ba nga po ang pinagkukunan lang din natin ng tulong sa mga tao ay yung sweldo natin dito sa YouTube. So sobrang mababa tayo ngayon. So sabi ko nga, kahit sa mga tao pagka lumalapit sa akin, hindi na katulad dati na sobrang ang bilis natin magbigay ng tulong dahil may maitutulong tayo. Pero sa ngayon talagang mababa ang ating viewership dito sa YouTube. Sa Facebook, maraming mga nanonood sa amin sa PV News Online, sa Archie Hilario ang Pobreng Vlogger pa rin, no? Dahil updated tayo dun sa mga balita. So kahit papaano, yung ating Facebook ay siyang nakakatulong sa ating mga operation, sa ating mga eto, kahit sa charity natin. So thank you very much sa inyo at sa patuloy na sumusuporta. Sana ay patuloy ninyo kaming suportahan, no, ano mga kapobre, para makapagpatuloy pa tayo sa mga adhikain, sa advocacy po namin, mga kapobs. Pinatawag ka ni Kuya dahil may sasabihin si Kuya sa iyo. Nag-audition ka na ba sa Pinoy Big Brother?
Hindi po.
<laughs> Oh, ninuubo ka pa rin pero okay ka na ba?
Opo.
Or ano?
Okay naman po, wala na pong lagnat. Ubo na lang po kasi. Ubo na lang po talaga.
Ah, oo. Mabuti naman at magaling ka na.
Opo.
Di ka lang nag-record tayo, no? May kakausapin ka daw ni ano, ni Ate Ninit Tan. O, sige, pero ibigay ko na muna sa iyo yung padala niyang allowance na 4,000 ito. Kasi ano eh, nung nakaraan, Ano tawag dito? Ano bang mga nangyari? Hindi ko kaagad nadala ito. Marami palang balita. Oh, kaya ang bakante mo lang naman ay Sabado at Linggo.
Linggo po.
Ayun.
Pero sa linggo po kasi ano, may ano yung babalik kami dito.
Dahil may film, ano kayo, may project kayo.
Magfi-film. Opo. Opo.
Oo, sige. Ito, oh, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Okay. Mamaya na ikaw magpasalamat, direct na sa kanya.
Opo.
Sabihin mo na nabatin mo na ito. Ba, nabatin. Happy birthday pala ha.
<laughs> Thank you po.
Oo, sige. Parang masama pa pakiramdam mo. Te, nandito po si ano, si Kenneth po.
Ay, andyan na.
Ah, sige Net, oh.
Okay.
Kausapin Net. Ayan.
Hello.
Magpasalamat ka sa ano allowance.
Hello po. Ano yung, maraming salamat po sa ano po.
Hello, Kenneth.
Maraming salamat po sa ano.
Meron pala ako sasabihin sa'yo.
Ano po 'yon? <laughs>
Yung sa bakasyon mo, meron kasi akong pinadala sa yung cream na ano, nasubukan ko na yun. Yung cream siya, na cream lang siya na pangtanggal siya ng nunal, ipapahid mo lang yun, konti-konti.
Mm.
Sa cotton bud, pinadala ko sa'yo yun, nagpadala ako sa'yo ng bag mo tsaka mga damit eh, ulit eh.
Ah, opo. <laughs> Opo.
Siguro mga after 3 days yun, matatanggap mo na sa, nung after ko pa hinulog yung birthday mo, happy birthday pala sa'yo, ano.
Opo, thank you po.
Ah, naging busy lang kami, kaya na-late yung ano mo na yun. Dapat birthday mo eh. Hindi ko kagad napadala yung mga damit.
<laughs> Okay lang po 'yun. Okay lang po 'yun.
Doon nakalagay yun sa black black na bag pag natanggap mo.
Opo.
Tapos, yung ano pala, yung ngipin mo, paayos mo na yan sa ano, sa bakasyon. Sa bakasyon eh, paano mo. Kasi di ba may ngipin kang malaki, malaki, tapos yung maliit.
Opo, opo.
Tanong mo dun sa dentist na ano, pa-jacket na lang. Jacket.
Opo.
O, tatlong ngipin, yung papaayos mo dyan, tatlong ngipin.
Opo.
Sa'yo ni ano, para magamit mo. Halimbawa, nagkulang pa, dadagdagan ko yung pinadala sa'yo, Ma'am Sara, ano, Ma'am Sara.
Oh, bright man.
Opo, Brightman.
Mm.
O, para maayos yung ngipin mo kasi pag nagtrabaho ka, para hindi ka ano, pag natapos ka na, kaya ay baka biglang, o, sabihin, baka mas mahal pa pagdating ng araw. Kailangan ipaayos mo na ngayon yan.
Opo.
Di ba?
<laughs> Opo.
O, sige. Basta yun lang.
Mm.
Basta yung paglagay mo dun sa ano, yung dun sa cream, makikita mo ano, kasoy cream lang yun. Parang lotion lang siya, maliit.
Ay, opo, nakita ko 'yun po.
Papahid mo lang ga.
<coughs>
O, makikita mo yun.
Mm.
Kasi ano, ipahid mo lang siya ng ganun sa mismong nunal mo. Tapos huwag mo siyang kakamutin ha, kasi yung ano nun eh, Parang hindi naman siya mapdi eh, parang makati-kati.
Opo. Opo.
Natutuyo siya. Nagamit namin kasi nantanggal ako ng nunal tsaka yung anak ko. O din eh, marami ako nunal na lang surprise yun sa'yo eh. Basta sa birthday mo ay na late na.
Opo.
Jollibee na lang kayo ng mga kapatid mo.
Opo, thank you po.
Ha?
Opo.
Oo, yun, mag-ingat kayo lagi. Magaling ka na ba?
Hindi pa po.
Ay, naku, pag bumili ka ng gamot, baka mamaya lumala yan.
Opo.
Bumalik yung dati mo sakit. Ha?
Opo, may reseta naman po yung ano po, yung center sa akin.
O, sige, bumili ka.
Opo.
Bumili ka ng gamot mo. Ha?
Mm.
Opo.
Sige, mag-ingat ka lagi at masaya ako doon sa grades mo, okay?
Opo.
Hindi ka binigyan ng gamot sa center?
Sige, lagi kayo mag-iingat, ha? Kapatid.
Binigyan din po.
Ikaw din, ingatan mo yung katawan nyo.
Mm.
Opo.
Mainit pa naman ngayon.
Opo.
Mm.
Basta nasa bahay lang kayo, sobrang init.
Oo nga po eh, sobrang init.
Sobrang init talaga ngayon. Maraming salamat talaga kay Kuya Archie.
Opo.
Ingat kayo lagi, ah. Ayun lang.
Opo.
Kasi nasabi ko lang sa'yo yung matatanggap sa siguro after 2 days pa yun. Sabi sa akin, 3 days, eh, nung 30 siya inulog.
Mhm.
Eh, basta makikita mo doon sa black na bag yun. Tsaka may mga ano doon, mga konting chocolate tsaka spam.
Opo.
Ah, sige. Sabi mo kay Kuya Archie, salamat ha.
Opo, ate.
Opo.
Thank you po.
Salamat ha, salamat. Okay.
Thank you po.
Ah, mm.
Sige, ingat ka.
Opo, kayo din po. Mag-ingat din po.
Sige, ingat.
Mm.
Opo.
Thank you, Ate Ninette.
Ah, <laughs> sorry na, salamat RG ah.
Salamat po. Opo, opo.
Salamat RG ah. Salamat sa malasakit.
Ay, kami talaga dapat magpasalamat sa iyo.
<laughs> Hindi.
Ako'y daan lamang.
Nalungkot talaga ako, dalawang araw hindi ako nakapanood ng ano eh. Wala kaming kuryente.
Wala po akong update sa vlog po sa YouTube. Kasi ano po,
Meron na. Ano, meron.
isa lang yata ang upload ko kasi ang daming balita dito. Nagkaroon ng pangho-hold up doon sa JNT Express. Dito sa lugar namin.
Ah,
Patay talaga yung biktima, yung admin ng ano, bata pa eh.
ay talaga.
Mhm, yung JNT Express.
Eh, dyan ako nagpadala. Sa GNT Express nga na yan.
Opo, hindi ko lang alam kung apektado ang ano nila, mga parcel nila. Hindi naman siguro, parang sige-sige naman.
Pinadala na sa'yo. Tinanong ko nga sa anak ko, pinadala na, kalimutan daw. Eh, ngayon lang, pinadala niya na siguro. Yung link ng ano, pinadala niya.
Opo. Pag na-claim namin doon, ma'am, yung parcel o yung padala nyo po, idalhin lang namin agad kay Kenneth po.
Oo. Eh, sabi ko nga kay Ken, tatanggalin mo yung ganito. Kasi lumalaki yan.
Mhm.
Akin, sa akin kasi lumaki.
Opo.
Malaki eh. Maganda yung gamot. Natuyo kagad.
Mhm.
Basta maganda siya.
Okay naman, may nunal sa kanya eh. Gwapo man eh.
Mm.
Oo.
<laughs> Hindi, lumalaki yan, RG.
<laughs> Lumalaki ba yan?
Lumalaki yan.
Ako may nunal din ako dito, oh.
Oo, lumalaki yan.
Konti lang.
Lumalaki yan.
Ah.
Buting mayroong gamot nga yung cream na madali siya matanggal. Yung cream na yun, pag natuyo, ulit-ulit ka lang, ulit-ulit ka lang ng lagay hanggang sa matuyo siya.
Mm. Mm. Gusto mo ba
Opo.
Delikado.
tanggalin yan, Net?
Opo.
Yan yata yung asset niya eh. Yan ang rason, hinahabol-habol siya eh.
Tanggalin mo, ano, kasi ano, lumalaki yan.
Opo.
Mm.
Lumalaki siya.
Sabi din po ng teacher ko po.
Tapos, pag natuyo yung gamot, ulitin mo ulit.
Opo.
Kahit sa isang maghapon, kung wala ka ng klase, tsaka mo na gawin pag tapos na yung bakasyon.
Mm.
Pag
Opo.
Oo.
nilagay mo, pag natuyo siya, mga 2 hours, lagyan mo uli. Hanggang sa ano, ulit-ulit lang.
Mm.
Opo.
Kailan ba yung bakasyon mo, Net?
Ganun.
Di ko po, wala pa po ano po eh, ano, wala pa pong ano, update.
Malapit na yan eh. Mga May pa, mga ano pa yan.
Mm.
Baka tapos na pa ng May. Di pa ano. Di ba?
I see.
Opo.
Mm, mm.
Sige, mag-ingat lagi at mainit. Ano, bilhin mo yung gamot mo.
Mm.
Opo, ate Ninette.
Mm.
Sige.
Nanay na itawag mo kay Ate Ninette.
Nanay.
Nanay ako.
<laughs> Opo,
Nanay na. Mm.
Nanay nga ako.
nanay. <laughs>
Oo. Ito yung anak mo dito ha.
Sabihin mo.
Nanay Ninette, kapag ito'y mag-graduate, isa ka dapat sa pupunta dito.
Oo. Sana nga eh. Ang layo eh.
Ay nako, isang eroplano lang yan.
<laughs> Takot pa naman ako doon sa <laughs> ano.
Kahit magbarko po. Ayan.
Malapit na nga dyan ang ano, hindi ako nakapunta eh.
Mm.
Boracay eh.
Kaya nga po. Second year pa lang ikaw, di ba no?
Eh, nag-Boracay sila, hindi ako
First year pa lang po.
Ah, first year, mas second year na this, ano.
sumama.
Opo.
Mm. Ay,
Hindi ako nakasama at aeroplano eh, takot ako eh.
mhm, mhm. Ganon ba? Pareho pala tayo nung una. Oo. Ika'y nakakain ka na, may baon ka ba? May baon kang kanin?
Opo.
At ulam, nagbabaon ka?
Pero bangka, ano, pwede
Opo.
Mm.
ako. Mga barko, pwede ako.
Aha, aha.
Kasi sanay ako dyan eh. Sanay ako sa bangka eh.
Opo. Mm.
RG, sige, hindi na kita ano, salamat ah.
Opo. At sige po, ma'am, salamat din po.
Salamat.
Oo.
Kenneth,
Nabi
Opo.
salamat, ano ah.
Thank you po.
mm.
Ulit-ulitin mo lang yun ah, nalagyan ng cream hanggang sa matuyo siya.
Opo, opo. Opo.
Nabigay ko na ma'am yung allowance niya ngayon.
Oo.
Opo.
Eh yung ano, pang-birthday niya, meron pa dun sa ano niya. Meron dun sa pinadala ko, nakaipit lang.
Padala mo. Opo.
<laughs> Pag Jollibee ka ako sila magkakapatid.
Ayun.
Opo.
Ayun.
Tamang-tama po, wala po akong handa.
Ay, hindi ka naghanda, Nit?
<laughs> Hindi po.
Mm.
Ano po kasi sayang yung ano pera.
Hmm. Ah, sige.
Oo.
<laughs> Sige na.
Yung pareho last time ang gawin mo, yung kayo-kayo lang.
Ano mo yun, mga ilang days yun,
Opo.
Mm.
makakatanggap mo na.
Mm.
Opo.
Yung sa Jollibee sila dati eh.
Okay?
Opo. Maraming salamat po, Nanay Ninette.
Okay, sige.
Mm.
Sige.
Sige po, te.
Sige po.
Salamat, ma'am.
Okay. Salamat din.
Ayun. Oh, nagkausap na si Nanay Ninet at saka yung kanyang anak dito sa Aklan, si
Sa Aklan.
<laughs> Kenneth. Oh. Ayan. Salamat po.
Salamat din.
Aha.
Okay.